Iba't ibang kulay ng kwek-kwek, tara gawin natin. Sumabay na nga kami kay Papa papunta sa palengke. Papasok na din si Papa sa work niya kaya sa kanto na lang niya kami binaba. Bibili nga ako ng mga gagamiting ingredients sa paggawa ng kwek-kwek. Nakakita na nga ako ng itlog ng pugo kaya bumili na ako. Bumili na rin ako ng limang food color. Iba't ibang kulay. Nakalimutan pa nga namin bumili ng harina mga beshi, buti naalala ni Mama. Pag-uwi ko nga ng bahay, nagsalang na ako ng tubig sa kasirola.
Pag-uwi Isa
Isa-isa ko na nga nilagay itlog ng dinosaur, ay itlog pala ng pugo. Pakukuluan ko nga lang siya ng ten minutes. Kumukulo na nga siya, ten minutes na din kaya babalatan na natin siya. Nagpatulong na nga ako magbalat sa mga tita ko para nga mabilis kami matapos. Di para birong magbalat ng itlog ng pugo. Konti pa nga lang itong binabalatan namin, hirap na hirap na kami. Paano pa kayo nagtitinda ng maramihan na kwek-kwek? Saludo po ako sa inyo. Tinimplan ko na nga, nilagay kong harina, naglagay lang ako ng paminta, asin at tubig. Di ko nga alam kung mapiperfect ko ito mga beshi, first time ko lang kasi gumawa ng kwek-kwek. Pagpasensya nyo na agad kung ano magiging resulta. Pagkatapos ko nga siyang timpla, hatiin naman natin siya sa lima. Habang ginagawa ko nga to, sila Tita Chacha na lang nagpatuloy magbalat ng itlog na pugo. Nang mabalatan na nga itlog, naglagay na ako ng food color. Inuna ko nga yung original color ng kwek-kwek, kulay orange. Halu-haluin lang natin siya mga beshi hanggang ma-achieve natin yung gusto nating kulay. Sunod nga natin ilalagay itong color red. Habang tumatagal nga, nagiging color pink siya mga beshi. Kasi nga may halo siyang kulay white na harina kaya naging pink. Sunod naman natin ilalagay itong kulay green na food color. Sunod naman natin ilalagay itong color violet. Ito na nga yung last na color mga beshi, color yellow.
Charan! Ito na nga pala lahat ng kulay na nagawa ko mga beshi. Sunod ko naman gagawin, kukutan ko ng harina itlog ng pugo. Para nga kumapit yung minix nating harina kanina. Habang ginagawa ko nga to, nagpainit na ako ng mantika. Nananakam na ba kayo mga beshi? Try nyo din gumawa sa mga bahay nyo. Nagsalang na nga ako ng kwek-kwek mga beshi. Habang nagluluto nga ako, iniisip ko na sana mag-trending tong niluto ko na to. Gumagawa na nga si mama ng masarap na sausawan na suka. Ayan, luto na iba't iba nating kulay na kwek-kwek. Wow! Samahan pa ng masarap na suka, tara, kain po tayo mga beshi! Ang sarap niya mga beshi!
Pinatikim ko na nga din sa Tita Chacha ng niluto ko. Ang sarap nga daw.
Ang sarap niya mga beshi. Ang sarap niya mga beshi. Sobrang sarap mga beshi. Ang sarap niya mga beshi.
Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!